Good morning mga kababayan, bike. Nasa kami yung tulo ni Pepet o si Loloy mga kababayan. Nana, nana si Pepet mga kababayan, no? Na, uh, na yung bike. Siya?
Yan na mga kababayan. Nandito ng bike ko.
What a nice!
Oh.
Dito na.
Oh.
Oo, ikaw bike ko.
Asa ta, asa ta padulong? Saan punta?
Libertad, Libertad.
Saan punta?
Lasang.
Alas ang Libertad daw mga kababayan.
Lasang ni mga kababayan. Kababayan, na kami sa pagkaan mga kababayan.
<laughs>
Amazing!
Lingaw-lingaw kaya pa mga kababayan ba? Oh? Ang amo daw biyahe. Ah, maputi ito, Libertad daw. Oh. Sulian na ba kayo sila kapanganggat daw. Subukin, subukin. <laughs> Malit sa tubig mga kababayan, malit sa tubig eh. Walay balan lolo yung pipit tubig. Basa-basa sa tawag na pit. Ubol-ubol, ubol-ubol o lalamunan.
Oh.
Okay. Ah, dito kami sa tindahan ni pare. Pare Ngikik. Ito yung presidente natin sa Initao. Ano yung asosasyon niya pare? Ano yung asosasyon niya? Sa Tricap, ayong bang bao-bao?
Interias.
Ha?
Interias.
Interias. Ito yung presidente natin mga kababayan sa Interias. Ah, ano ba? Badya sa mga grupo ng Badya, di ba, pare? Tsaka malaking tindahan ni pare na nakin. <laughs> Dami ka mga kababayan sa bagong munisipyo sa lungsod sa sa atong lungsod sa Initao mga kababayan. Patsada kayo ang atong bagong munisipyo mga kababayan, no. Nihapit mi ni Loloy og ni Pipit mga kababayan. Patsada na kayo mapaisige pa trabaho mga kababayan, no. Oh, patsada na kayo ang ilang ah ang ground sa tubang, oh. Dako kayo mga kababayan ang munisipyo sa Initao mga kababayan.
Wow.
Og sa pagkakaroon sige pa sila trabaho sa ilang kuan atubang sa ilang kuan, munisipyo. Mga sunod bulan siguro ani mga kababayan, patsada na kayo ato sa ilang kuan atubang silang uh, munisipyo. Lupit. Tuyok na, tuyok na sa likod mga kababayan. Una na yung likod mga kababayan. Ya, pag-abot na sa likod mga kababayan, nakapatsada na po diri mga kababayan, kikita umbaw sa baybay mga kababayan. Oh. Patsada kayo mga kababayan. Apil pa lang ilang atubang mismo mga kababayan. Sige pa sila trabaho, patsada na kayo ni mga mga pila ka bulan karon mga kababayan. Yan diri po sa atubang gyud, di sa likod nga side. Puro man ni atubang naman gud gyapon pertan. Sa likod, murang naong nga sa likod ug sa atubang mga kababayan, no. Ang dito sa atubang mao gyapon mamahal ga mao ra gyud na.
What a nice!
Puro na pertan. Kini lang diri ang sa likod. Umbaw kay sa baybay mga kababayan, kita nimo ang mga kuan ba. Oh, patsada kay mga view po sa ubos. Sa ubos na po yung mga swimming, swimming pool diya mga kababayan. Naa po diri ang, ang abay ang atong bagong L T O. L T O sa Initao mga kababayan. Oh. Tuyok ka tuyok. Diri sa kilid, naga po pertahan mga kababayan. Oh, muna itong gigikanan kanina mga kababayan, oh.
Mga kababayan, kung nata diri sa ibabaw nga bahin sa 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 munisipyo, patsada gyud kay siya mga kababayan. Kinatibukan makita nato mga kababayan, no. Oh. Kanang naay mga blue blue puti di mga kababayan, muna nang L T O sa Initao mga kababayan. Kami nga nagbiking ni Pipit og ni Loloy mga kababayan. Mura sa mig naa sa laing nasod mga kababayan, okay. Mismo ang atong munisipyo patsada gyud kayo mga kababayan. Oh, murag murag nata sa abroad di ba, Pit?
Oo, oo.
Murag murag naa sa abroad gyapon mga kababayan, no.
Wala tayo. Naman sa Middle East.
<laughs> Unahan sa munisipyo sa Initao mga kababayan, naabot diri ang ang Initao College mga kababayan, patsada pa kayo ang ilang mga kababayan sa Initao College, oh. Ang sa atubangan mismo silang eskwelahan mga kababayan.
Wow! What a nice!
Murag gyapon silang Pipit og nasa abroad. Ah, Pit ba? Oh, mga kababayan, patsada gyud kayo mga kababayan gyapon, no. Ang ilang kwan sa Initao College ni mga, mga kababayan. Pati ilang gate, patsada gyapon mga kababayan, wala pa sa dahuman. Oh, darata sa gawas mga kababayan kay sirado man ang gate. Pero ang eskwelahan mismo to sa una, no. Initao College. Ay, sulaw man sa kwan. Pero dire ta sa gawas. Ora gyapon sa Pipit og nasa abroad, oh. Pit ba? Oh, patsada gyud kayo. Nasa mi sa lasang mga kababayan. Kami nito, tulo na ni Lolo ni Pipit mga kababayan. Loloy! Bugna na po kayong hangin mga kababayan. Basta makasunod kita sa lasang mismo mga kababayan. No? Medyo taas-taas sapit ba? Abot na talasang. Bugna kay hangin diri mga kababayan. Agi na sa ta, agi lang ta sa lasang. Restaurant Kawan Cafe. Shop halal. Di amin lagi kaloloy ito may agi mga kababayan. Agi-agi na sa taloy. Loy, agi-agi na sa taloy. Kay! Agi lang ta kay! Walay kwarta! Mahaw may mahaw. Ano ko kapit? Ako tsara. Pansit. Gani. Muna yung sudan, mga pampalakas loy. Ba?
Oh, pa.
Ang dili ko bangko isabi.
Ugatan.
Ha?
This is ugatan. Berat asa sika.
<laughs>
Mao ni mao, gikan kanina.
Ano boss?
Ay, sa bawi.
Mahaw sa mahaw. Biyahe na po dahil na amis tubigan, tubigan.
Tiga.
Papauli na kami mga kababayan, papauli na. Uma. Lagi <laughs> lasang ra, lasang ra mga kababayan, lasang ra, lasang. Papauli na may kayo, humanaman sa. Humanaman na mga, di ba? Busog na, busog na. Pauli na, pauli na mga kababayan, papauli. Si Pepe na po na itong palitag sapatos mga kababayan. Hangyo na po tayo kang busing. Isa ko, diyos ako pag. Pepe na po na itong palitag sapatos. Sukod, Pete, sukod. Loloy. Oh, wala na, Loloy. Mana. Isa, isa, isa. Oh.
Wow.
Kilid, kilid. Oh, ibuang si Pipit mga kababayan. Oh. one hundred pesos, patsada kayo. Di ba, Pet? Oh, sa mga estudyante dire, mga kababayan, kapalit gyud ka dire barato, daghan kay barato dire. Oh. one twenty, pwede one hundred ba? Sus, grabe. Beloy. Okay, boss, salamat. Isuot ito ni Pipit mga kababayan, ang gipalit ato sapatos mga kababayan, oh. Ato may aging Domingo, sila ulit atong gipalit ang sapatos, karon si Pipit apod mga kababayan. Bisan sa mga barato ang sapatos mga kababayan, pero kinasing-kasing nga pagpalit, hatag, di ba, Pet? <laughs> Wala barato, basta na lang tayo pang bike-bike mga kababayan, oh. Loloy. Oh, mapuna ka Loloy atong Domingo mga kababayan.
Oh, di. Bertar kita sunod.
Oh, atong Domingo, mapuna mong gipalit ka Loloy, oh. Papauli na, papauli na may mga kababayan. Initaw na, initaw.
Kami lang sama babae.
Ah, na namis pagkaan mga kababayan sa Coral, Coral Resort States. Papauli na, pagkaan namin sunod, maputi na. Bago, <laughs> bago sapatos Pipit, oh. Ka, tara, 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 uli na. Uwi na. Oh, bago kay sapatos yo. <laughs> Mga kababayan, abot kami mga kababayan namin sa junk shop mga kababayan. Oh. Daghan kay salamat sa aming maayong pagbiyahe ni Lolo ni Pipit mga kababayan. Daghan salamat, daghan salamat mga kababayan. Kaway, kaway, Pipit. Daghan salamat sa inyong pag-subscribe, pag-follow, pag-share mga kababayan. Thank you, thank you, thank you, thank you.